Good morning mga anglers at masters. Welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Nandito nga pala ako ngayon sa spot namin ni Master Winslow pa rin mga masters. At ngayong araw, subukan natin maghunting ng mga bogaong or crescent canter. At abangan nyo lang ang aking update mga kamasters sa mga susunod na video.
First cast tayo mga master. Dito tayo sa may sapa. Try natin dito. Sumasabay pala ang hangin mga master. Subukan natin mga master kung may mag-strike ba sa araw na to mga master. Shout out na pala sa mga kasamahan ko dyan sa Diviseños Anglers Club. Magandang araw sa inyong lahat mga friend. At shout out din sa aking 192 na subscriber dyan sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Mga master, ang ginamit kong setup mga master ay dilis na 9 grams mga master, transparent para rin ghost shrimp ang mino na to kasi nadonate yung lure ko na ghost shrimp mga master. Nasubukan ko dito mga master kung kakainin ba rin ng mga bogaong or crescent canter. Sa pag-fishing dito sa araw na to mga master ay may nakilala akong bagong anglers na naman mga master dito sa spot na to.
Fish on, master, fish on, fish on. Saan tayo?
Fish on, master. Gaong, master. Wala na din tayo mga master. Fish on mga master. Fish on. Pangalawang huli natin, master. Good. Pangalawang huli natin, master. Ito, master, oh. Oh. Hindi ko naramdaman. Pangatlong huli natin, master. Oh, master, meet na to si Master. Pangalan? Andip. Andip. Oh, si Master Andip pa, taga Digos ato ni kuan, sabay din natin sa kuan natin, master, sa Digoseños Anglers. Kami GC sa Digoseños.
Itong huli natin master, tatlo na gamit ang lure na dilis at ang pang-apat mga master hindi ko na nakunan ng video dahil lowbat na ang aking camera. So yun mga master, uuwi na tayo mga master dahil mag-aalas 2 na ng hapon. At ito ang huli natin mga master na pisit canter or bugaong, apat sila lahat mga master. At ang gamit nating lure master yun ay ang simpleng minnow na 9 grams na dilis. At sana subaybayan nyo ang aking mga video mga master. Don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga sumusunod na video.